Quiet mo na. Isa pala talong eh.
Eh! Tignan mo akin na.
Iisa eh.
Hindi, meron pa doon.
Ano ba?
Ayun, baka may malaking sili.
Ano siya?
Okay na ba ba?
Oo.
Ayun na.
Oo, isa. Ang daming bulaklak. Isa isa lang.
Sili.
Kunin natin, pre.
Kinuha na siguro.
Ano sa ating kaliit ay kinuha mo.
Masarap nga iyak eh.
Ano nga?
Hindi nyo ba lulutuin niya? Andaik ako din eh.
Ano?
Talbos.
Maawa tayo dito. Ay, wala.
Parang, ayun sili. Yung malalaki na.
Ang mabububo yung...
Bibidyo nga kami. <laughs> Wag na yan, wag na yan.
Ay na. Ilan lang ba?
Wag na yan.
Apat na.
<laughs>
Kumain ako ito, kaya suwasi ka rin ako ng talo.
May bagong sa amin eh.
No.
Ala daw doon sa ano eh.
Eh, meron.
Nag-aano sila kasi nagtutupad yung nandun.
Aray ko.
<laughs>
Tapos naglag pala ako rin. Saktong-sakto sa weekend. Ba, ka nangyari. Kung malinis na lang, magpapatihog ako din eh. Hindi malinis eh.
Oh.
Ang dami na. Uy, huwag na yan.
Eh, tanghali kasi kayo gumigising eh, oh.
Naglalaba ako eh. Eh, tanghali gumigising rin yung bibidyo natin.
Oh.
Eh, late na po kami natulog. Sinamantala ko na yung ano.
Oh.
Kunwari marami na ako nakuha.
Now, kasi tagal na kami.
<laughs>
Ay, ah, ayun.
Ano rin? Ay, talbos? Ano ba kunin ko?
Ayun na.
Hindi, kung ano ako nagtalbog siya, sili siguro.
May sili din dyan. May sili din dyan.
Habang ulit ka talbog.
Pag nahulog, naka-video, oh, daming bunga.
Oo nga.
Ayun na sa ilalim.
Ay, nalaglag pa yung isa. Natatakot kasi ako baka malaglag ako.
Ganado na sa torta.
Nakuha na yung nanay mo ng sili siya. Pakalawa na lang kayo, ibang sili pangatlo.
Lalagay ko lang sa rep yan.
I-stack mo lang pala eh.
Off na.
Okay na yun, para ko na lang ako kanina. <laughs>
Di ba ine-edit re?
Ini-end, aalisin ko na lang yung ano. Oh, sige, nasa ko. Kuha na mo yung malunggay.
Tingin mo lang kayo. Oh.
Ang ganda ng malunggay, oh. Ulam na tayo, guys. Ilang minuto na ba yan?
3. 3.
Videoan ko pala yung mga tanim. Ang dami palang tanim, ano? Talbos ng kamote, malunggay, malaya, ano.
Ayun pa.
Ano yan? Okra?
Kamatis.
Ah, kamatis. Bahay kubo pala eh. Oh, may dragon fruit pa.
Meron naman talaga. Di na ka. Oh. Ano, dali.
Bulaklak.
Kunyari kukuha ka lang.
Ay.
Bulaklak.
Diyos ko Lord, yung bilbil ko, hindi ko maano. Yan guys, oh. Masarap din to eh. Marami ba to?
Ah, kunin mo. Ere pa.
Ayun, ayun. Nakakapalin na sa ito mo, nakakapalin mo. Ay, may tanim pa.
Dito. Wag na yun nandyan kasi may bunga na yun. Oh, may bunga na.
May bunga na yun.
Ah, pakita. Ere, oh, may bunga. Oh. Angat mo.
Saan?
Ayan oh, sa ilalim.
Ayun eh, meron doon eh.
Ayan oh, sa ilalim.
Bunga?
Oo. Kita may bunga.
Oo nga, ayun mo. Pinuzo mo ba? Oo nga, may bunga nga pala. Oh, ang cute.
<laughs>
May bunga nga pala.
Pag di pa ako napag-inasal na rin, binibidyo ko na rin. <laughs> Ayaw ko na lang.
Ay, ang cute oh.
Are, sige, di na, di na. Di na pa gusto ko, di na.
Saan po? Oo nga, masyadong mataas eh. Hiwak eh.
Ano, laki ng bunga.
Laki ng bunga yun, oh.
Ayan, ba't ba na, ano, nalaglag ba isa mong ano na yan?
Ano ba? Ay, ang ganda oh.
Yan, pangalawang harvest na yan.
Ito alokbate.
Sabi, okra. Ano bang alokbate?
Eh, ba't ba purple?
Oh, ganyan talaga okra dito.
Violet.
Violet. Ayan, pakita mo yung ano. Malaki na pala tata yung ano.
Hawakan niyo bunga.
Oh.
Kaya, hawakan mo. Lahat mo. Uy.
Ay, bunga nga pala. Akala ko ano na.
Itaas mo pa, teka, makasuot.
No? Baka maputol eh.
Oh, bunga.
Oh.
Bunga.
Bunga. <laughs>
Ako prepare pala. Akala ko.
Ano ba alam mo?
Kalayo.
Eh, yung mo nakita niyo rin.
Opo. Ano palang tanim?
Eh, noon, kasi pumunta rin.
Ano ba? Paano?
Parang hindi ko yata nakita nagtatanim. Magtanim man?
Sabi, syempre, tiga-harvest ako eh. Yung bang tiga ayaw pa nila. Kung hindi dahil sa akin lang ha-harvest niyan.
Hindi. Araw-araw kami may ulam na, yan lang.
Torta sili.
No.
Sa farm.
Okay na to.
Ayaw parang maniwala.
7.
Tatartakisin.